O mga ka-road trip, ngayong araw na ito, samahan niyo ako dito sa Puerto Princesa at silayan ang angking ganda na meron ito. Tulad ng mga bundok na dumudugtong sa karagatan na pupukaw ng iyong atensyon.
At dito ko na rin naranasan lumipad gamit ang zipline na halos mahulog ang aking puso. Isabay na rin natin ang pagpasok sa mga makasaysayang kuweba na hindi ko mapigilan mamangha sa ganda ng loob nito. Nasubukan din natin lumusot sa mga pagitan ng mga bato na halos hindi tayo magkasya.
At kung pasalubong ang pag-uusapan, meron din silang mga handicraft na mabibili nyo sa mga souvenir shop.
Tumungo din kami isa sa mga eleganteng hotel resort dito sa Sabang, Puerto Princesa, Palawan. At tunghayan ang ganda ng mangroves na nagmimistulang breeding ground ng mga marine animals at nagsisilbing hadlang laban sa mga storm surge, pagguho ng baybayin at pagbaha sa baybayin. Hindi ko na rin pinalagpas puntahan ng resto bar ng isang tanyag sa mundo ng motorsiklo na si Butch Chase. Isa sa mga tribo sa Palawan ay nagpamalas ng kanilang husay sa musika.
Meron din palang weaving culture ang Palawan na nagmula pa noong 13th century na patuloy pa rin na sumasabay sa panibagong kultura. At syempre, hindi natin pinalagpas masubukan at dito medyo nahirapan ang ka-road trip nyo. Para kitain ng mga kasama ko papunta sa Puerto Princesa.
Yan mga kalok, so nandito na tayo ngayon sa domestic airline ng Philippine Airlines. So hanapin lang natin ngayon si J4 tsaka si Brother Jim at mukhang nakita ko na kung nasan sila. Dalawa oh. Sila yung mga idol ko. <laughs> Kaway kaway oh. Tapos na kami mag-check-in. So kailangan naman muna namin tumambay sa launch area dahil 5:30 pa yung flight mismo. So chillax-chillax muna kami doon, maraming breakfast doon. So yan, let's go Palawan! Yan mga guys, nakaupo na tayo ngayon dito sa airplane. So ready na. So 55 minutes from Manila to Palawan. And then yun, maya-maya sa Palawan na tayo. So, nandito na tayo ngayon sa Puerto Princesa.
Mula sa airport, sinalubong na kami ng Shelton Travel and Tour at napaka-accommodating and friendly ng mga staff nila tulad ni Kuya Oliver and Miss Jessica.
Ito kami ngayon sa may community-based snowball tourism, yan, sa Buenavista View Deck. So ito yung mismong signage nila. So tara, silipin natin at syempre, hindi tayo magpapahuli at kailangan natin makita ito ng malayuan. So magpapalipad tayo ng drone natin.
Ang Buenavista ay isang karapat-dapat na lugar para sa mga manlalakbay na naghahangad ng isang nakakamangha at nakaka-relax na tanawin ng Ulugan Bay. Isang sikat na stopover para sa mga turistang pupunta sa Puerto Princesa Underground River at Sabang Beach, na inorganisa ng isang community-based tourism cooperative na pinangalan ng Magayen et Buenavista.
Ayan mga kalok, so tapos na tayo sa mismong view deck, Buenavista View Deck. So papunta naman tayo sa Ugong Hills. So
Ang activity po namin dito ay caving, spelunking at yung zipline. Inside the cave, makikita nyo po yung iba't ibang rock formation, stalactite and the stalagmite inside. And may party po ng stalactite and the column na kapag tinapik nyo or kinatok, may maririnig kayong sounds or echo. Kaya tinawag po naming ugong.
sabi nga sa atin ni ate, so kailangan muna natin magsuot ng mga safety gears para payagan nila tayo na pumasok dun sa cave at makapunta dun sa mismong zipline nila, dun sa mismong peak noong Ugong Rock Adventure. So yan, ready na tayo. Naka-gloves na tayo at meron din tayong headgear, safety gear natin para payagan tayong papasukin sa mismong cave. So ang inaabangan ko dyan yung sinasabi ni ate na about dun sa stalagmite or stalactite na nag-create siya ng sound or ng echo. Kaya nga siya tinawag na Ugong itong lugar na to. Nagmula dun sa ano na yon, na pangyayari na yon. So tara, ano pa hinihintay natin, di ba? Let's go na! Ayan mga kalok, so ito yung mismong entrance na. So nature is beautiful and we are steward and gods of creation. Mas lalo na to mga rock formation na to. Talagang hindi mo iisipin na ganito ang nagagawa ng ating kalikasan, di ba? Napakataas. At yung mga baging ang kakapal. So yun, kung magki-caving ka lang pala, so pagpunta mo dun sa entrance, dito ka rin mag-exit. Yun pala magiging ano niyan.
Po yung mga gugo.
Oh, ito daw yung Gugu Vine.
Bali yung katas niya.
Galing.
Opo, sir, yung katas niya.
Pampatubo ng buhok, ma'am?
Hindi, pampalago lang.
Opo, sir, yung iba. Pampalago, pampakintab po siya. Ayon po sa pag-aaral ng geologist, itong area po ay nakalubog sa tubig dagat. Sila po ay nagmula sa tinatawag na tiny seashells, foraminifera or forams na nakompress po sa ilalim ng tubig ng dagat, na pulverize at kasama po ng algae. Ayan na po sila naging Karst Marble Mountain. 23 million years ago po, nagkaroon ng tectonic movement na iangat po sila. Naging bato na po dito sa taas.
Ah, kaya po umangat yung mismong rock.
Opo.
Dahil sa tectonic.
Dahil sa movement ng mga plate.
Movement. Opo, tectonic movement. Ayan po sir, basihan nyo na lang po yung uka na yan sir. Yan po yung tanda nung bawat, nakalubog pa siya bawat hampas ng alon.
Ah, okay.
Oo nga, no?
Yan po yung tanda niya po. Ayon din po sa pag-aaral, ito po dati ay tinatawag na Bunglon Cave. Kasi daw, opo, kasi daw po ito ay tinirahan ng asong gubat.
Bonglon.
Kaya po tinawag na Bunglon Cave.
Oh.
Bonglon.
Mayroon din po naka-discover, kaya po ngayon ay Ugong Rock kasi may mga stalactite formation sa loob. Pag tinap po natin may sounds or echo. Kaya po tinawag na Ugong Rock. Yan po ay sila ay hollow stone. Po na Ugong Rock, ma'am.
Ay, Sir Cesar.
Oo.
Ito po ay stalactite formation. Pag tinap po natin,
Oo, yung galing.
yan po kaya tinawag na ugong. Po tayo sa cave tunnel.
So, try natin yung tinoktok ni ate.
Ito po ang first.
Ay, oo, mga hollow sila.
Ah, ito.
Parang wala silang laman sa loob.
Ayan, no.
Nag-e-echo, ano?
Yan lang po, magandang
So, ito, may stalactite ito.
Tignan mo, guys, ang ganda, oh.
May tumutulo.
Ito po sir, makikita niyo po yung buhay na bato kumikinang.
Galing, oh.
Hollow stone po siya ma'am sir, kaya po pag tinap niyo, may tunog po yan siya.
Parang wala siyang laman sa loob.
Opo, empty stone po.
Ang galing.
Kaya ugong. Opo, ayan naman po, maraming itlog ng lizard, butiki. Ito naman po yung tanda nung nakalubog po siya sa tubig dagat.
Hello.
Bawat hampas po ng alon, yan po ang nakukulong sa karst marble mountain.
Pinakita niya yung tanda na nakalubog siya sa dagat dati.
Nung nakalubog po siya nung panahon na ayan, nakalubog sa tubig dagat.
Ang galing.
Ito naman po ma'am sir, pinuprotektahan din po.
So, narinig nyo yung mga kaloks. Nung tinatap ko lang yung mismo ano,
Ayan po yung mga bato na kumikinang.
Rock formation
Ito po ay tuwing na
stalactite,
po yan.
tuwing
Tawag po
nag-aano siya.
paglaki.
dyan is the hard bowel formation.
Buhay na buhay.
Ito yung mga tambay na nag-iiwan, <laughs> no?
Mga lizard po na maliliit.
Yun nga, nag-iiwan sila dito ng mga footprints nila, mga itlugan nila, oh.
Dati po kasi sir may mga bats dito. Pero ngayon po dahil sa araw-araw na ano ng tao, dumalang lumipat.
Dumadaan na. Nawawala na.
Lumilipat na po doon sa 100 caves.
Yan.
Ayun sir oh. Yan yung mga karst limestone.
Uy, ganda!
Galing po sa tulo ng tubig ulan. From the top po, dumadaloy pababa, habang iniihip ng hangin, natutuyo po sila. Nagkakaroon ng iba't ibang hugis. Ingat na po tayo ulo. At ingat din po sa pagbaba.
Yeah! So yun, nakatagos na tayo dun sa mismong cave. So ngayon yata mag-ano na tayo, papalik na tayo.
Herbal.
Ay, ano po yung herbal po?
Miracle Vines.
Ah, Miracle Vines po.
Opo.
Saan po siya bali, ano, gamot ba?
Pinapangtapal yan, sir, kung sa masasakit na ano, part ng katawan.
Ah, sa mga kasukasuan. <laughs>
Tinirahan po ito ng mga katutubo.
So yun, so sabi ni ate, tiniran to ng mga katutubo at
Asim. Lasang ano, kamyas?
itong dahon na to ay isa sa mga naging paasim sa kanilang mga lutuin. So mga panahon ng World War II yun.
Ayan po tinatawag na Plaza Miranda.
Yan po yung mga natural bonsai na tinatawag.
Platform formation po siya, parang stage. Wala naman po nangyari ng mga tao.
So yun, sabi ni Ate Stacy, natural bonsai.
Ayon din po sa pag-aaral, yung taas saka yung baba na yan ay magkakita.
Ang gaganda, no?
Pag tag-araw yan, sir, mawawala na yan eh.
Dito, ma'am sir, walang ever kasi
Bakit po?
Tutubo naman sila uli pag tag-ulan.
naghiwalay. Yung mga sa baba lang sa inang
Hindi sila gaanong lumalaki. Miranda.
Ito po yung Plaza Miranda
kalikasan.
Opo.
po.
Kasi nga po, flat ang taas.
Option naman po siya, pwede tayong magbaw.
Plus ang stage, at din po yun sa pag-aaral ng geologist, dating magkadikit yung dalawang bahagi.
Pwede naman po natin siyang yakapin pag loving nature. Ganito po.
Dahil nagkaroon ng tectonic movement, humiwalay po yan.
<laughs> Siyempre, nature lover tayo.
Naghiwalay po siya.
Oh, million of years. Bali, rock climbing po ginagawa namin dati yan.
Kasya ba?
Yun naman ay kung sino lang po may kakayahan.
Shoot. Mas sexy ito. Mas sexy ito.
Hawakan mo to. May nakateka mo dito.
Naman sir, pag sexy body,
Ah, this is Loki. This is Loki.
Yan, oh.
Go, Loki!
Yeah!
Yan, take a si Loki. Iabot ko sa'yo doon, Loki.
lover
Yan siya. Woo!
Yeah!
Galing. Ah.
Yun, oh. Thank you, Brother Jim.
Up. Lagay na.
Wow.
Kaya sabi ko sa inyo, eh. Meron naman daan din sa kabila, eh.
Hindi niyo masusukat ang unang, ano ma'am, hindi niyo padadaanan ang unang sukatan ng mga healthy and sexy body. Ayan sir, para po siyang kaliwang kamay.
Ay, oo nga, ayun, para siyang kamay.
O kaliwang gloves. Ayun po, para po siyang kaliwang gloves.
Oo nga, no, na parang naka, ano, baba, bagsak na kamay.
Kaliwang kamay.
Sabi ko sa inyo, ako.
Sabi po nila, gloves daw po yan ni Manny Pacquiao.
Okay na ako sa healthy, wag na sa sexy.
Oh, meron tayong model.
So this is metal rock po ah.
Sir.
Ay, ayun, may ibon doon.
So, bawal siyang hawakan itong stalagmite tsaka stalactite.
Ayan, sir.
So, pag nagdugtong siya, yun nga, magiging column na siya katulad nito. At kung mapapansin niyo to, napakaganda, buhay na buhay yan. So, kaya bawal na bawal yung hawakan. Pag makakita ka sa mga kuweba ng ganyang stalactite or stalagmite, wag na wag mo nga hawakan kasi once yan hinawakan mo, mamamatay yan automatic. Kung mapapansin nyo, ayan, ayun nga lang nag-against the light, pero merong agila, may rock formation na pag dito mo ibabaling yung angulo ng camera, eh para siyang agila.
Welcome na po tayo sa spelunking area. Magsisimple rock climbing na po tayo with safety harness po bago.
Astig.
Po aakyat. Ayan po yung flowstone formation.
Ayan.
Para po siyang mini face formation.
Ayan. So, madilim na naman, wala tayong ilaw.
Bawat layer nito, sir, ma'am, iba't ibang tunog po.
So, didikit tayo sa may mga merong ilaw.
Kaya pala safety net.
Oh, ito po, sir, oh, malakas.
Ayan na yan.
Yan po. Dito po nagmula yung tawag na Ukong Rock. Pangalang Ukong Rock.
Sabay niyo po. Pwede
So, papanik tayo katulad ng ginagawa ni Jet Li.
Forward po yung kamay sa mga ma'am, sa taas.
So, ang problema natin, wala tayong handler nitong Insta360.
Ma'am, lingon po ulit, ma'am. Last one.
So, baka patay na lang muna natin o lalagay ko lang sa likuran ko.
Harness tayo, sir.
Kasi ako rin, paano na lang din po to. <laughs> Kahit ganyan lang nyo po yan, walang direction yan eh. <laughs> Ito po. Wala nang pong direction niya, kahit ganyan lang po siya. Ako na pong bahala sa <laughs> edit.
Sir, tingin muna po dito, sir. 1, 2, and...
Yan o.
Blue!
Papanik na tayo mga kaloks.
Climbing blue! Forward po lagi ang kamay sa taas po ng buhol.
Sir, lingon ulit, sir. Lingon. Ayun. Last one, sir. Last one, last one. Lingon, sir.
Sino po ang sunod, sir?
Para matapos na to.
Sir, tingin muna po dito, sir. 1, 2.
Red!
Ang ating adventure. Let's go!
So, pampanik na naman po tayo. Makikita niyo yung papanikin natin. Yan na naman. So, sayang yung calories na inipon ko.
Zipline po ba kayo, sir?
Ay, tao po.
Good na. Kasi nag-pick ako si sir doon eh. Kasi sa
Yan, medyo mataas din oh. Tingnan nyo guys.
Saan lugar?
Ano bro, ayos lang.
Para siyang bating-ting. Oh, galing oh.
Haba ang biyahe, sir.
Ha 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 ha. Pasok.
Oh, wala na ako, no?
<laughs> Wala na. Pinasayaw mo na ako eh.
Kakasya ka dyan? Paano kasi ginawa nila?
<laughs>
Diskarte na po yan.
Pa-sideway.
Dito ka harap, sir, ah.
Pakabila. Ay, ayan, ayan.
So, step niyo po na isang paa.
Gilid po kayo sa kaliwa.
Sa flat na ba to?
Yan? O, ito.
Yan, sige po. Yan.
Yan.
Tapos yung kanan akyat. Doon kayo haharap, sir.
Tapos, harap sa kabila, sir. Kabila.
Yan. Face the wall.
Tagilid.
Ah, sige, J4, ipasok mo! <laughs> Parang bastos ah.
Ano ba yan?
Ayan guys, buti na lang meron tayong helmet.
So, ang tawag po dyan ay, ano, rolling needle eye.
Hindi pa yan eh.
Crawling needle eye.
Needle eye.
So, yun yung gagawin natin sa stage 3 na to.
Ito.
Crawling needle eye.
Step mo na isang paa.
Oh.
Yun ang problema ko nga eh.
Amazing.
Then, feet together ah.
Si Loki, di kasya.
Dalawang paa sa
Di ako kasya dito.
Hindi, ano? Tulak ko muna yung isang bato, no?
Tulak, paki-adjust nga ng konti.
Sir,
side, sir, side.
flexible daw yan, sir.
Taas yung kanan sir una.
Oh.
Dandahan.
Tapos kanang paa.
Yan.
Oh, ayan na.
<laughs> Bawal magmura!
Bawal magmura, PMT.
Bawal magmura.
Uy. Ay, meron pa nakalagay doon, no? This way. Parang ham to, oh.
Oo nga no.
Uy. Medyo masikip to. Ganyan lang siya guys, oh. Ayan, oh. Isang dangkal kalahati.
Ayan. Grabe. Buti na lang sexy na ako. Alright.
Kasya kaya ko dito?
Siya. Ayan.
Ito muna. So yung wood eh, naglagay sila ng hagdan.
Ayan, sarap.
Kaya mas madali yung pag-akyat.
Grabe.
Alin ito po?
Ayun. So, ito na. Ito na yung last. Nandun na tayo sa peak. So, next na natin yung zipline.
Ito na yung last guys.
Yun po, opo.
Yun po yung...
Yun po yung pinakadome.
Ah, yun pala yun, no?
Ah, yun na yung pinakadome ng underground river. Galing. So sa ilalim niyan, ng bundok na yan, andun yung 7 kilometers na underground river.
We survived. Ha. Grabe.
Tama po ba? 7 kilometers yung underground river.
Grabe. I survived! Ah.
Ay, hindi na lang. <laughs>
Alam nyo, ako sa totoo lang, meron akong mixed feelings.
Ay, parang ayaw mo na mag-Superman.
Oo. Pero, andito na eh. Nakasuot na sa akin eh. So yan, mauna na si Sergio.
Pag malapit na tayo sa landing area.
Yan, si J4, si Jancy.
Pero ngayon, wag muna.
Ready na.
Tatanggalin na yung gloves.
Para hindi nakaharang sa mukha niyo, sir.
Sa ako ni mga karabidar na mga kwan, quick link.
Hawakan niyo po yung
Okay, isang hakbang sa likod sa baba. Dahan-dahan dapa.
So, thank you po sir ah. Thank you very much po.
Wide arms, wide arms.
Straight. Legs together. Okay na, sir?
Okay na po!
Ready.
Ready!
Go!
Woo! Ganda! Sarap to! Ah, sakit! Ah! <laughs> Sarap! Ah, wait lang po. <laughs>
Sir.
Hakbang sa likod, sir, isa. Ayan. So ayan, tinatanggal na. So napakasarap na experience. Akala ko malalaglag yung kaluluwa ko. So tapos na tayo ngayon dito sa may Ugong Rock Adventure. Nung World War II, lahat ng mga katutubo dito na malapit dito sa may Ugong Rock Adventure, eh doon sila nagtago. So meron silang mga, nagkaroon sila doon ng mga maliliit na kwarto o yung mga caving, na maliliit na caving. Doon sila mga nagtago para lang makaligtas ng mga panahon ng Hapon. Dahil nga World War II yun, panahon ng invasion ng Hapon yun eh. Next na natin, eh, pupunta na tayo sa mismong Four Point Hotel. So doon na tayo muna magla-lunch, mag-refresh up. So yan mga kalok, so nandito na tayo ngayon sa Four Point.
Welcome to Four Points, Palawan.
Dito na tayo ngayon. So tapos na tayong uminom ng welcome gulaman at their wet towel para refreshen up natin ang feelings natin sa dahil sobrang init nga kanina at sobrang pawis natin. So nandito na tayo ngayon sa loob ng mismong resort. So ito yung malaking swimming pool nila. Ayan o. Grabe. Ayan mga kalok, so tapos na tayo mag-lunch. So try naman natin dito maglakad-lakad sa dagat. So tignan natin. So hindi natin masasabi na white sand siya, pero napakaganda pa rin ng view. At malakas ang hangin ngayon kaya medyo matataas ang alon. So tara, tignan natin. Tignan na rin natin yung kung gaano kapino yung mismong buhangin nila dito. Ayan. So pakita ko sa inyo. So, yan oh. Oh, pino naman siya pero hindi siya white dahil yan medyo brown. Woo! So, namimiss ko na magdagat. <laughs> Ayan no? Yeah, stigo. And welcome to Sabang Beach, Puerto Princesa.
Nandito tayo ngayon sa Santa Monica, Puerto Princesa. Nandito pa rin tayo syempre sa Palawan at binisita natin tong isang Binuwatan Creation. So dito makikita nyo yung talagang mga native kung paano natin nila ginagawa itong mga, kumbaga mga, di ko malaman dito yung parang mga products talaga nila na hinahabi. Yan. So mga yari sa habi yung mga sombrero, mga dusters. Yan. So tara, tignan natin. Ang handloom weaving ay isang kilalang handicraft, ay isang bahagi na pinakamatanda at pinahalagahang tradisyon ng Palawan na gumagawa ng makulay na disenyo, handloom na mga produkto. Ayan si J4, tinry niya.
So ito guys, try natin mag ito po.
Paano?
Diba? Ganyan na siya.
Tutuwa ako. So close muna.
Sige lang ganun. Pag ano sanay ka na, kala mo, hindi, kahit di mo na tignan eh, tuloy-tuloy na lang yan.
Tapak sa kabila.
Apak ulit.
Sabi ni Manang eh, pwede daw ano eh. Malakas daw dapat. Mamaya nasa kabilang kanto na ako.
Yan.
First delay ang flight namin pabalik ng Manila. So anyway, okay lang. Chillax na lang muna tayo dito sa airport.
Lost dream is where I'll find you. With the wind blowing through your hair brings me to my knees. In a long lost dream is where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again.